Seryoso na eh. Okay, sige, magtatanong na ako, brother.
Okay, brother.
So, ayon dun sa ano, sa kawikaan, tinututulan mo ba yun na hindi siya yung berbo na nandun? Kasi yung berbo si Kristo yun eh, na nagkatawang tao. Na inari siya ng Panginoon bago pa manlikhain ng lahat ng bagay. So, tutol ka ba doon?
Bro, hindi ako tumututol dahil walang nasulat doon eh. Bakit tutulan ko? Wala namang nasulat na Jesus Christ din eh. Isip mo lang yan eh. Nga si Jesucristo yun eh.
Oh.
Paano ko tutulan yung isang bagay? Eh, wala naman doon talaga doon. Hindi ko tutulan. Eh, wala doon eh.
Okay.
Walang nasulat na Jesus Christ. Isip mo lang yan eh. Nga nandoon si Jesucristo.
So, sino yung kasama ng Ama nung likhain niya yung lahat ng bagay?
Bro, sino man ang kasama niya, ang likhain ng bagay, ay hindi ko alam. Hindi ko alam. Kasi hindi rin siya nagsabi nga ang kasama ko, bro, si Jesucristo.
Hindi
Hindi, kailanman hindi siya nagsabi ang kasama ko si Jesucristo.
mo, brother, tinatanggap yung sa kawikaan na inari ako ng Panginoon ng pasimula ng kanyang lakad. So, yun yung berbo, yun yung berbo na nagkatawang tao. Atin niyang mapapasa, ano, yung berbo na nagkatawang tao.
Magtanong ka, bro. Anong tanong mo?
Okay.
Wag mong ipipilit yung iniisip mo dahil wala kang katibayan dyan eh.
Kung hindi...
Sabihin mo, ito'y salita ni Solomon, okay lang.
Okay.
Hindi ako tutol doon. Pag sinasabi mo si Solomon ang nagsabi, doon ako sinasabi nga mali yan dahil wala, hindi yan aklat ni Jesucristo. Aklat yan ni Solomon. Nagsulat yan ay si Solomon.
Okay, brother. Ito yung tanong ko, brother. Kung hindi si Kristo yung nasa Kawikaan 28 hanggang sa pataas at hindi yung berbo, sino yon?
Siyempre bro, si Solomon. Dahil sabi niya, basahin mo sa Song of Solomon, Kawikaan chapter 1, this is the book of Solomon. Ibig sabihin, ito ang sinulat ni Solomon. Ako eh, hindi naman sinasabi ni Solomon na si Jesucristo, sinasabi ni Solomon, ako, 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 ako. Paano mo masabi nga si Jesucristo yon? Si Solomon yun.
Brother, yung nakalagay doon. Yung nakalagay doon sa Kawikaan, brother, naroon na siya bago pa manlikhain yung lahat ng bagay. Naroon na siya, wala pa yung pasimula. Si Solomon, naroon na nung may mga pasimula na. Yung nasa Kawikaan, inari na siya simula pa ng walang pasimula. So kung hindi si Kristo, sino yon?
Bro,
Hindi naman si Solomon.
bakit hindi Solomon? Na sinabi ni Solomon, yung nilikha ang Diyos ang kalangitan, nandoon ako.
Tinatanong kita, kaninong salita ang Kawikaan? Sabi mo si Solomon. Sino nagsulat sa Kawikaan? Si Solomon. Sinasabi diyan sa aklat na yan na yung nilikha ng Diyos, nandoon ako. Sa katubigan, nandoon ako. Sa kalangitan ay nandoon ako. Yung nilikha niyang kabundukan ay nandoon ako. Di kang Solomon yun. Dahil yan ay sinulat ni Solomon.
Brother, hindi ganun yung nakasulat.
Ha?
Yung nakasulat, bago likhain. Bago likhain yung lahat ng bagay, naroon na siya. Hindi yung...
Bo, hindi mo naintindihan ang salita.
Naroon na.
Ganito. Bro, tayo, hindi lang si Solomon.
Basahin mo, brother, yung
Sasagutin ko. Hindi lang Solomon nandoon, pati ikaw, ako, nandoon na. Kaming mga Muslim, bro, hindi pa kami nilikha. Naniniwala na kami kay nandoon na kami. O parang engineer ba? Parang engineer. Hindi pa malikha ang tulay. Hindi pa malikha ang building. Nandoon na sa isip ng engineer yan. Ganon din, ang Diyos, hindi pa likhain ang sanlibutan, hindi pa likhain ang tao, ay nandoon na tayo sa Diyos, hindi lang si Kristo, hindi lang si Solomon, tayong lahat ay nandoon na. Ha? Physically, materially, no. Spiritually.
brother, magkaiba tayo. Ano? Yung nasa Kawikaan. Tayo nilikha sa pamamagitan ng alabok. Eh, wala pang alabok noon eh. Wala pang alabok, naroon na yung nasa Kawikaan. Merong sinasabi doon na bago likhain ang alabok, tubig, mga balantok sa ilalim ng lupa, langit at lupa, naroon na siya.
Okay.
Magkaiba tayo nilikha sa alabok. So sino yun yung nasa Kawikaan kung hindi si Kristo yun o hindi yun yung berbo?
Bro, kung Ilonggo ka, bro, sagutin ko.
Solomon yun.
Ang tanong mo, sasagutin ko. Natapos ka na? Sige, pabayaan kita, magtanong ka pa. Tapusin mo muna yung tanong mo.
Okay. Si Solomon, brother, siya lang yung nagsulat ng Kawikaan, pero hindi sa kanya galing yung salita na yon. Ibinigay lang sa kanya yon ng Diyos para isulat. Pero hindi galing kay Solomon yon. Siya lang ang nagsulat.
Saan mabasa?
Kaya yung nasa Kawikaan,
Oh, tapos na ang tapos na? Tapos na? Saan mabasa na hindi ito salita ko ang Proverbs, Kawikaan, hindi salita ko.
Brother, sagot.
Ito'y binigay ng Diyos sa akin. Saan yan mabasa?
Brother, si Solomon, siyang propeta ng Diyos, di ba? So lahat ng pinapasabi ng Diyos tungkol sa mangyayari o mangyayari pa lang, pinapasulat sa kanya. Di ba?
Bro, paniniwala mo yan. Kung paniniwala mo yan, bro, ang bato ay malambot, okay, ang paniwala mo yan eh.
Hindi.
Ang ibak ay mabango, paniniwala mo yan eh. Kung ang yung Kawikaan ay salita ni Kristo, paniniwala mo yan. Pero wala kang katibayan dahil walang nasusulat dyan. Sulat yan ni Solomon. Kung sinasabi mo, inuutosan lang siya ng Diyos para isulat dyan, saan mabasa?
Nga yan, inuutusan lang siya. Hindi yan salita ang Kawikaan, hindi yan kang Solomon. Bro, yung isip mo, wag mong impose. Dahil yung, wag mong i-impose.
No, Brad.
This is a debate.
Ibig sabihin, brother, yung mga sinulat ni Solomon, sariling kanya yon. Hindi yun
Sarili, dahil aklat ni Solomon. Sinasabi, sinulat ni Solomon. Ang Kawikaan ay sinulat ni Solomon. Oh, you read the first sa Proverbs chapter 1. Proverbs chapter 1, in the beginning. This is the book of Solomon. The Proverbs of Solomon. Sige.
Yung sulat ni Solomon, sa kanya nanggaling yon, hindi sa Panginoon.
Bro, madali man lang sabihin galing sa Panginoon. Maraming mga tao ngayon magsulat, sabihin niya Panginoon, sinulat nga eh. Hindi yung nagsabi si Solomon, bro, nga galing ito sa Panginoon. Sabi ni Solomon, sabi sa aklat, the Book of Solomon. Sinabi. Oh, bakit dadagdagan ko? The Book of Solomon, meaning sinulat ni Solomon. Bakit sabihin mo nga ito ay sa Diyos? Eh, saan mabasa? Nga ito ay sinulat at ito ay galing sa Diyos.
Ay, so ibig sabihin, hindi ka naniniwala na yung sulat ni Solomon galing sa Diyos.
Basahin ko ang...
Brother.
Oh, sagutin ko yan, ha? Sagutin ko. Sagutin.
Oh, sige, brother.
Okay, sagutin ko. <clears throat> The Proverbs of Solomon. Okay? The son of David. The son of David may understand words of intelligence, ha? May receive training a wise and conduct. Sinasabi? Kay Solomon eh. Wise daw siya. Ha? Wala namang sinasabi na galing ito sa Diyos eh. Bakit dagdagan ko? Sasabihin ko nga ito'y galing sa Diyos. Eh kung ganun ang pag-isip mo bro, allegorical ang ibig mong sabihin, kahit salita mo bro, salita ko galing sa Diyos eh. Boses ko galing sa Diyos.
Ibig sabihin, brother, naniniwala sa mga sulat ng propeta at gusto mo na yung Diyos ang nagsulat. Ganun ba yun? Kasi hindi ka naniniwala sa sulat ni Solomon eh. Na galing sa Diyos yun eh. So gusto mo ba yung makita mo yung sulat ng Diyos?
Okay.
Ganun ba yun, brother?
Hindi bro. Kung ang Diyos nagsabi, Solomon, salita ko ito, isulat mo. Maniwala ako. Kung nagsabi ang Diyos, sandali lang, sagutin ko muna.
So,
Kung nagsabi ang Diyos, Solomon, isulat mo ang aking salita, kagaya ba ni Moses? Ang Diyos nagsabi, Moses, ang 10 utos, o isulat mo ito. O okay. Moses, ang Diyos nagsabi kay Moses, okay, sa Diyos yun. Pero wala mang sinasabi si Solomon eh, na ang Diyos ay nagsabi sa kanya ganito. Iniisip mo lang dahil siya ay berbo. Ang nagsalita pa niyang berbo bro, hindi Diyos, tao lang rin. Paniniwalaan mo yung tao bilang Diyos? Diyos yung nagsabi na wala pa si Jesus Kristo, nandoon na siya ang berbo. Paniwalaan mo galing sa Diyos yun? Kanina tinanong kita sino nagsalita, sabi mo si Juan. Si Juan, tao hindi. Sabi mo tao. Ngayon, maniwala ka lang sa tao, sa berbo, tao ang nagsulat. Tapos ngayon, i-inject mo si Jesus Kristo sa Kawikaan, wala ka namang katibayan.
So ibig sabihin, brother, yung sulat ni Juan sa 1:1, hindi ka naniniwala. Pero pinapaniwalaan nyo kasi tao lang si Juan.
Bro, ang nasulat nga Juan 1:1, hindi mo naintindihan eh. Makinig ka ha?
Ang tinatanong,
Sagot ko ito. Sagot, sandali. Sagutin ko muna. Nasa Juan 1:1. Okay. Basahin natin ang Juan 1:1 para maintindihan mo. Okay? Maraming mga Kristiyano nito, ginagamit lang sa Trinity, pero hindi sila nakakaintindi. Okay, basahin natin ha. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Sino ang kasama ng Word?
sige brother, tuloy mo brother.
Ha? Sino ang kasama ng Word? God. And the Word was God. In the beginning was the Word. Bro, in the beginning was the Word. Tandaan natin na ang Word, hindi yan lalabas kung walang nagsalita. The Word can never be unless there is the one speaking. Okay? Okay, si Jesucristo daw yon.
Brother,
Si Jesucristo. And the Word was with God. Sinong kasama ng Word? God. Tapos yung Word naging Diyos and the Word became God. So dalawa ang Diyos mo. Yung Word naging Diyos, uno yon. Tapos yung sinasamahan sa Word nga Diyos, eh, dalawa ang Diyos mo. You cannot understand. You have two gods. In the Bible, John 1:1, you have two gods. Who are those gods? Ang Word nga naging Diyos. Sinong pangalawa? Yung sinamahan sa Word nga Diyos rin. Di dalawa ang Diyos mo. Naku naman. Sige, another question. O wala ka ng question. Ilang question na ba, Mr. Moderator? Pagustuhan ko lang siya kung gusto pa siya magtanong.
Ay, kasi maraming talagang katanungan yan eh.
O, sige. Hindi na makalusot. Sige, itanong mo sa akin kung makalusot yung mga tanong na yan.
tatanong ako ha.
Sige.
Pinapagusto ko na, sige, magtatanong ako na magtatanong.
Okay, bro.
Di ba sa Juan, sinasabi na siya ang berbo at ang berbo ay sumasa Diyos at ang berbo ay nagkatawang tao. Ngayon, yung berbo, sino na yung nagkatawang tao na yon? Sino yon sa katawang tao?
Bro, una, sagutin ko, ang nagsalita dyan ay hindi Diyos. Ang nagsalita dyan ay tao.
Oh,
Okay? Tao ang nagsalita.
saan ba galing?
Bro, nagtanong ka, hindi ako nag-istorbo. Pag magsagot ako, huwag mo akong istorbohin. Di ba ba?
Sige.
Okay, huwag mo akong istorbohin kaya nagsasagot ako. Nagsagot ang matanda. Okay? Bro, ang Juan 1:1 ay hindi salita ng Diyos, salita ng tao. Ang tao, there is a tendency of human being to commit mistake. Dahil tao lang siya. There is a tendency that a human being can commit mistake. And actually, I have the book here sa Roman Catholic. Sinasabi nila, mali si Juan. Okay, mali si Juan. Another, sabi niya, in the beginning, basahin ko ulit. In the beginning was the Word. Tandaan mo bro, ang Word, hindi yan lalabas kung walang magsalita.
Gaya sa akin, naririnig mo yung word ko. Saan galing? Kay Ibrahim. You cannot hear a word of Abraham unless Abraham is speaking. Okay? The word in the beginning, yes. But remember, the word cannot be without the speaker. Okay? Nang ibig sabihin, nandoon na ang Diyos nga nagsasalita. Tapos yung salita ng Diyos ay naging Diyos. Di dalawa ang Diyos mo, bro. Ha? Ang nagsalita, Diyos. Tapos yung salita ng Diyos, naging Diyos. Dalawa ang Diyos mo. Hindi yan ang tinuturo ni Jesucristo, dalawang Diyos. Ang tinuturo ni Jesucristo, isa lamang ang Diyos, hindi dalawa. Bakit isingit mo ang Juan 1:1 nga ito ay bumabali, binabaliktad, sinisiraan ang iyong paniniwala nga ang Diyos ay isa lamang? Dahil dito kung ipipilit mo, dalawa ang iyong Diyos. Dahil ang Word ay Diyos, naging Diyos ang Word, at yung sinamahan sa Word, Diyos rin, eh dalawa ang Diyos mo. Yan ang sagot ko.
So nakarami na akong tanong, ano? Ano ba yung susunod na ano? Mr. Moderator.